Ito na ang pinakahihintay nating lahat, mga kababayan. Senator Tito Sotto, kung mapagbibigyan maibalik sa pagiging Senate President, papayag ba kayo? Yung mga ganitong Senate President ang kailangan ng bayan ngayon, mga kapatid. Dahil mga kababayan, isa po ito sa mga kanyang dap, dap, isa po ito sa dapat nyong malaman. Noon pa man ay may maganda ng track record itong tao na to. Natalo sila noong twenty twenty-two, nagkandayabo-yabo ang ating Senado. Ngayon po mga kababayan ay magbabalik po ito. Sana katigan po ng kapwa na kapwa mga, mga mambabatas natin dyan sa Senado. Iboto ninyo yung tamang tao para malaman mga kababayan. Ngunit ito po ang isa sa kanyang mainit na pahayag, mga pa, mga pahayag mga kababayan ko. Panoorin nyo po itong video na to mga kababayan ko. Kung kayo po ay uh, naniniwala kay Tito Sen, mga kababayan, ito po ang kanyang mensahe mga kapatid. Panoorin nyo.
Wala kang karapatang maging senador. Takot ka pala eh. Di ba? Dapat. Eh, hinalal ka ng taong bayan, eh. Represent mo yung taong bayan. Ganun dapat ang uh, attitude mo. Hindi yung takot sa isang politiko o takot sa paman. Kasi eh, napakasagwa naman, napaka, napakababa naman ng uri ng, ng politiko natin pagka ganun. Wala kang karapatang maging senador.
Correct? O ano? Wala kang karapatan maging senador ang sabi ni Tito Sen. Ah, ang sabi ni Tito Sen, wala kang karapatang maging senador. Tandaan mo yan. Kung takot ka sa politiko. Gisa, tingnan niyo mabuti sinabi ni Tito Sen, mga kababayan ko. Sabi niya dito,
Wala kang karapatang maging senador.
sino kaya itong walang karapatang maging senador na to, mga kababayan? Alam mo, nagugulat ako dito sa pahayag ni Tito Sen ngayon, ha, mga kababayan ko. Wala kang karapatang maging senador kung ganyan ang mindset mo. Putya, one hundred forty-two billion pesos. <laughs> Alam mo, sa totoo lang, yung legacy na iniwan nila Ping Lacson, nila anong mga matatandang senador natin, mga kababayan ko, nire-respeto, kagalang-galang talaga mga kababayan eh. Eh hindi ngayon eh, maladrama sin ng Senado mga kababayan ko. Kaya tama po yung sinabi ni Tito Sen dito, wala kang karapatang maging isang senador kung tuloy.
Takot ka pala eh. Di ba? Hmm. Dapat. Eh, hinalal ka ng taong bayan, eh.
Sino kaya itong takot na to mga kababayan ko?
Hindi, mga kababayan ko, nat- nagugulat ako ha. Kasi if you are tuta ng politician, you are senator ng Pilipinas, putya, hindi ka senador ng bayan. Ito ang senador ng bayan, mga kababayan ko. This kind of mindset ng Pilipino, politician, senador, mga kababayan ko, yung ganitong utak, mga kababayan ko, ang, uh, ang dapat. Alam mo, hindi na ako nagtataka kung, sa, kung saan nakuha ni Vico Sotto yung sipag na ganito eh. Kasi kita mo naman sa pamilya nila, mga kababayan ko. Alam mo, ngayon ko lang masasabi, na ngayon ko lang ma-appreciate yung ginagawa ni Tito Sen that he is the only man standing with the dignity bilang senador, mga kababayan ko. Kung ako papipiliin mo, mga kababayan ko, mag-ano, mag, mag, uh, magtitito Sen ako. Hindi, magse-Senator Sotto ako pag ito naging S P, mga kababayan ko. Kung bobo, kung makakaboto lang kaming mga Pilipino, Tito Sen, na maging ano ka, na maging uh, na maging uh, Senate President ka, I go with you. Kasi ito yung kailangan namin ngayon, hindi yung pabakla-bakla. 'Di ba? Hindi yung tuta ng politiko, mga kababayan. O, sabi pa ni Tito Sen, mga kababayan, no.
Represent mo yung taong bayan. Ganun dapat ang uh, attitude mo, hindi yung takot sa isang politiko o takot sa paman. Kasi eh, napakasagwa naman, napaka napakababa naman ng uri ng, ng politiko natin pagka ganun.
'Di ba? Tama ka diyan, Tito Sen. If the politician is not working and uh, also not capable being a Senate President, let's change the Senate President. Palit natin si Tito Sen, mga kababayan. Kasi takot kayo kay sa politiko, takot kayo kay Sara, ayaw niyong ipa-impeach, ayaw niyong paharapin sa hudikatura ng bansa natin, ayaw niyong panagutin. Eh ano ang purpose nyo dyan? Ano tawag sa inyo? Di ba? May naririnig pa ako na eleven senators na hawak nito. Nitong uh, nakaupo ngayon, mga kababayan. Alam mo, nakakalungkot lang, no? Tama, nanghihinayang ako. Nung panahon nila Zubiri, nung panahon nila Sotto, panahon nila Ping Lacson, nila, nung mga senador na luma, mga kababayan ko, hindi nagkakaganito ang Senado eh, mga kababayan ko eh. Everything is under the flow, dire-diretso, gumagana lahat, maganda yung transition, maganda yung ginagawa nilang batas, everything nagkakasundo-sundo. Hindi ngayon sa Senado, mga kababayan ko, ang bangayan number one. Although may bangayan naman din dun sa kanila, pero mga kababayan ko, it's based sa batas. Alam mo, I really miss Senator Miriam Defensor Santiago. Alam mo, kung nandito si Miriam, impeach na yan si Sara.
Mga kababayan ko, sa totoo lang. Because under the Constitution, under sa batas ang kanilang mga galaw. Na kaya nga nakakamiss yung mga dating senador, mga kababayan ko. Sana nga kung pwede nga lang buhayin si Senator Miriam Defensor Santiago eh. Mga kababayan, kaya nga, kaya, kaya nga nasasaktan ako eh. Ang kapal ng mukha nung nagsasabi na nabuhay si Senator Miriam Defensor Santiago sa katauhan ng iba sa Senado. Walang makakapantay kay Miriam Defensor, tandaan nyo yan. No one, senators, walang sinumang senador ang makakapagpantay sa isang legasiya ng isang Miriam Defensor Santiago. Tandaan nyo yan, mga kababayan ko. Tandaan nyo to. Kaya kahit sino mang umepal dyan sa Senado na umupo dyan, na sabihin na nagmamala Miriam Defensor, ano masasabi ko? Ano mga kababayan ko? G G kayo. Wala pa rin makakatalo sa legacy nila, mga kababayan. Kaya nga ngayon, mga kababayan ko, kitang-kita nyo yung gaano kapangit ngayon ang ating insti-, ang ating Senado. Ganun na nangyari. So ngayon bumabalik yung mga dating senador, mga kababayan ko. Sana dumating yung panahon, mga kababayan ko, pagbigyan na maging Senate President to ng matahimik ang Senado. Kasi tama yung sinabi ni Tito Sen dito. Nakakahiya maging isang senador kung ang pinoprotektahan mo isang tao, mga kababayan. Totoo yan. Ang pinoprotektahan mo, isang tao lang. Ang pinoprotektahan mo, yung tao na nakakatulong lang sa'yo. But remember, binoto kayo ng taong bayan, supposed to be, dapat kayo ay sa taong bayan. Kayo ay sa mamamayang Pilipino, kayo ay dapat sa mamamayan ng bansang Pilipinas. Kaya mga kababayan ko, yung sinabi po ni Tito Sen na to, medyo mainit po ito ngayon sa loob at sa labas ng social media. Kasi maliwanag po ito.
Wala kang karapatang maging senador. Takot ka pala eh.
Di ba? Wala ka daw karapatan maging senador. Takot ka pala eh. Anyway, kung sino man itong pinatatamaan ni Tito Sen, eh wala tayo doon. Saka nasa sa kanya yon. Pero ang gusto ko lang sabihin, eh wala ka pala eh. Takot ka pala eh. one hundred forty-two billion eh. <laughs> Oh, wala ka pala eh. Takot ka pala eh. May one hundred forty-two billion ka eh, di ba? Grabe mga kababayan, Diyos ko. Ano ba naman nangyayari sa Pilipinas, mga kababayan? Di ba? Hindi ko alam kung sino, pero malamang eh, wala ka pala, takot ka pala, may one hundred forty-two billion ka. Oh.
Di ba mga kababayan ko? Kaya kayo mga kapatid, pumili tayo sa susunod na halalan ng maayos. Pero para sa akin, Tito Sen, alam mo sa totoo lang, Tito Sen ha, malaki na naitulong mo sa bansa natin. Wrong timing lang talaga yung twenty twenty-two election sa pagtakbo mo. But anyway, we appreciate that, that na nagbabalik po kayo and uh, nakita namin yung progress na gusto nyong gawin sa bansa natin. Tahimik kayo, na, marami na kayong nakat natulong. Alam nyo, mga kababayan, my dear Pilipino, kung sakali natatakbo sa higher position to, kailangan natin na may utak na tao, may talino. Kaya sa mga Pilipino nandito, nakikinig sa atin, makinig kayo mabuti, mga kababayan ko, no? Sayang kung sasayangin nyo ang isang Tito Sotto. Okay? Kung gusto nyo ng ganitong content, mga kababayan ko, please don't forget to follow, like, comment, share, and subscribe. Pahapyaw lang ito. Teaser pa lang to. Marami pa tayong pag-uusapan, mga kababayan.